Mula sa pageant stage hanggang sa recording studio, pinatunayan ni Michelle Dee na higit pa siya sa beauty queen. This time, she's stepping into the music industry, ready to take the world by storm with her highly anticipated single. Let's dive into this exciting new chapter in her career. Nabighani ni Michelle Dee ang mga puso bilang Miss Universe Philippines 2023 na kumakatawan sa bansa ng may kagandahang loob, kumpiyansa, at pagiging tunay. Ngunit noong akala namin ay nakita na namin ang lahat, muli kaming nasorpresa ni Michelle. Sa pagkakataong ito ay may panibagong pakikipagsapalaran sa industriya ng musika. Noong Sabado, sinira ni Michelle ang social media sa pamamagitan ng isang nakakapanghinang post sa Instagram. Nakaposing na may kapansin-pansing blonde bob at isang bold black one-piece, nagulat siya sa kanyang mga tagasunod gamit ang isang puting ahas na eleganteng umiikot sa kanyang leeg at mukha. Ngunit ang tunay na nakatawag ng pansin ng lahat ay ang malaking pagsisiwalat: ipapaalis na ni Michelle Dee ang kanyang kauna-unahang single. Hindi lang ito basta-basta na paglabas ng kanta, ang debut single ni Michelle Dee ay nagmamarka ng kauna-unahang collaboration sa pagitan ng dalawang powerhouse music label, Star Music at GMA Music. Ang kapanapanabik na partnership na ito ay nagpapahiwatig ng isang malaking milestone sa industriya ng musika sa Pilipinas na pinagsasama-sama ang mga nangungunang talento at mga bagong tunog. In an exclusive interview, Michelle expressed her gratitude and excitement, saying, "Ito na, mga kapuso. I'm deeply honored to share my music sa kauna-unahang collaboration ng Star Music and GMA Music. Maraming maraming salamat po sa aking Sparkle family for this opportunity." With passion in her voice, it's clear that this project means the world to her. So, what kind of music can we expect from Michelle Dee? Will she go for a pop anthem? A soulful ballad? Or probably something entirely different? While the details remain a mystery for now, fans are eagerly waiting to hear her unique sound and artistry. The internet is buzzing with excitement. Fans took to express their support, with comments like, "Michelle Dee is unstoppable," and "Beauty queen, actress, and now a singer."
She's the definition of a triple threat. Maliwanag, ang kanyang journey sa musika ay isang bagay na inaabangan ng marami. Hindi si Michelle Dee ang unang beauty queen na sumubok ng kanyang kamay sa musika. Noong nakaraan, nakita namin ang mga beauty queen tulad ni Pia Wurtzbach at Megan Young na nakikipag-ugnayan sa entertainment na lampas sa pageantry. Gayunpaman, ang opisyal na single release ni Michelle sa ilalim ng dalawang pangunahing label ng musika ay nagtatakda sa kanya bilang isang tunay na game changer. With an ever-growing career spanning pageantry, acting, hosting, and now music, Michelle Dee is proving that she's unstoppable. Ito na ba ang magiging simula ng isang ganap na music career? O isa lang itong espesyal na proyekto na malapit sa kanyang puso? Isang bagay ang sigurado, handa siyang gumawa ng marka sa industriya ng musika. What do you think about Michelle Dee's transition into music? Excited ka na ba para sa kanyang unang single? Drop your thoughts in the comments below. And don't forget to like, share, and subscribe for more updates on your favorite stars. Manatiling nakatutok para sa debut single ni Michelle Dee, dahil simula pa lang ito ng isang kamangha-manghang bagay. See you in the next video.